Unahin na po natin i-update yung mga paninda ni Ate Bunso. Ano? Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, magkano ngayon itong ating siling panigang?
May tawad yan, 12.
Ha?
12.
12? Talaga ah? Ay, 2.5. Mababa rin, ano? Isa. Oh, yung Taiwan natin. 30. Oh. Ayaw nang umangat, ano? Sa talong. Pero magkano turing mo dyan? 25. Sa ampalaya? 25, yan. Ayan, ito. Okay. Salamat, Ate Bunso. Dito po tayo sa ating best friend. Alamin po natin yung asking price ng kanyang siling Taiwan. Ayan, ang dami, oh. Siling panigang, saka siling sultan. Pati yung ano niya, yung kanyang puso mapagmahal. Good morning, my best friend. My best friend, mukhang malungkot ka. Matumal ba talaga? Magkano na yung puso natin mapagmahal? Asking price lang.
23 na lang.
Oh, bumaba din. Oh, 23. Sa Taiwan natin.
30 na lang.
30 ang asking. Sa Sultan. 15 sa Taiwan. Sa Panigang.
Naku, murang panigang yan.
Magkano ngayon?
15 rin yata.
15. Ah, dito, tanong natin. Salamat, Ate Ambet. Ito si Louie Boy. Wala kang masyadong paninda ngayon, ano?
Wala po, hindi po dumating yung deliver eh.
Hindi dumating. Ito, napakaraming siling panigang ang tanong natin kung magkano.
Na, tinamate.
Madam, magkano yung...
Saan po?
Ito.
Ay, 20 na po kuha nila.
Magkano asking price ngayon ito?
Ako po 20.
20. Sa Taiwan natin?
30 po yan.
30. Yan. Salamat. Wala si Madam Lenlen.
Wala pa po.
Okay, salamat. Asking price lang, mga touring na presyo. Ito kay Jan, tanong natin yung kanyang mga Sophia. Yung ganda yung Sophia nyo. Sophia, talong na bilog na morado, domino, at ampalaya. Alamin natin yung asking price. Yan. Diyan, magkano yung morado natin ngayon? Asking lang, touring.
Asking po, 250 lang po.
250 sa domino.
Domino po. Meron pong 350, may 300.
Yeah, mas mahal yan ano. Eh, sa ampalaya?
Ampalaya po, 350 lang po ampalaya.
350. Sa Sophia?
Sophia po, 15-15 lang po.
15, yan. Salamat. Uy, saan ka punta? Ere, may mga sultan. Magkano yung sultan natin ngayon? Kaibigan, magkano yung sultan natin ngayon?
Yan ho.
Eh, magkano nga ang turing nyo? Mura na. O, ayan. Eh, ayun. Lahat ng gulay, yan. Ha. Sila na po nagsabi lahat ng gulay mababa. Ba't kaya mababa? Ayan. Dahil maraming dating mababa. Itong ating upo.
Ayan o, binibigyan na ako ng 50, ayaw pa.
50. May mababa nga dahil 50 na. Wala ka na yata ang tinda. Okay. Alamin natin yung presyo ng pechay at mustasa kay Marian Rivera.
Bosan, pakodo na isang mustasa.
Yeah. Good morning, Marian. Magkano yung pinakamaganda natin pechay ngayon? 20 sa mustasa. Medyo ano rin? Maba. Oh, yan. Yan ang mga sakadoro na nagsasabi mababa talaga. Di ko rin maiwasan sabihin mababa dahil pag nag-update tayo, alam natin medyo mataas eh.
Yosa, magkano daw ba ito?
Ito, alamin natin yung papaya pati yung talong. Yung sa talong natin, oh, Marian.
35 na nga lang dyan at
35 sa papaya. 10 yan. Salamat. Yan, gaganda ng pechay. Oh. Mustasa maganda rin. Kaya lang medyo mababa siya talaga. Yung sultan natin magkano?
Sisi.
15 sa panigang.
Panigang 15.
Sa Taiwan.
30.
30. Okay. Dito, tanong natin. Madam, magkano yung sigarilyas? Asking lang. 600. Medyo bumaba na rin, ano. Dati nasa ano yan eh, di ba? Oh, yan, yan ha. Talagang bumaba. Di ko maiwasan kasi sabi nila, wag ko raw sabihin mababa, eh bumaba naman talaga yan ha. Oh, 600. Boss, yung Taiwan natin na malaki. Taiwan Sea. 30. Eh, yung puti natin kamote ganyan. 100. Okay. Salamat. Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is May 30, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing ng mga presyo ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo sa ating video, dito lang po yan sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte.
Samahan niyo po ulit ako nating alamin ang mga asking price o turing na presyo ng mga gulay na ito para po sa inyong pag-update. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channels para po lagi niyong nakikita o nalalaman ang mga asking price ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya tara let's samahan niyo na po ako dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng Sangitan na nasa Barangay Magsaysay Norte. Dito tayo sa pwesto ni Alvin and Sheila. Tanong natin yung presyo ng kamatis. Alvin, good morning. Mukhang maliliit yata yung kamatis natin ngayon.
Yung po yan, natira na lang.
Media, ano to, Vizcaya? 15 per kilo. Eh, yung big,
Ngayon na 22, 20.
oh, 22 po yung big nito. Ito, medium 15. Sa okra natin,
Sa okra po, 20.
20. Sa pipinong bakla,
120, sandaan.
120, sandaan. Sa talong na yon,
Sa talong po, may 40, may 30.
40, 35. Yan. Salamat. Dito kay Ate Baby, tanong natin maganda itong pipinong puti niya. Ate Baby, magkano yung pipinong puti mo? Asking price, sandaan. Eh, yung sa hagod natin, 15. Ano yung isang big kiss? Itong, oh, isang tali na. Itong ampalaya,
Ang palaya, 30 asking.
30. Ano ba ito, mistisa?
Isa, kaya lang hindi gaano malaki.
Eh, yung talong mo, ano yan? 58. Ano yan, mucho? Yung Bulacan White natin ngayon.
Ito, 50 lang ang asking.
Ito, 50. Itong Bulacan White natin.
Eh, 90 yung mga alis ko kanina ng Bulacan White.
Oh, medyo umangat naman na siya ng konti. Ayan, sinasabi naman natin kung umangat ng konti. Wala pang ano yan, asking lang yun ha. Pero inaalis mo magkano?
90 yung maganda.
Ayun, yung 90 daw naalis na yun. Bali, ayun ang presyo ha.
Yung maganda.
Ayun, maganda. Yung Sophia,
Sophia, ay 15.
15.
150.
Yan.
90, 90 sila nagsibuha ng magaganda siya.
Dito kay Konsiato, tanong natin magkano yung saluyot. Pati talbos ng kamote. Konsi, magkano yung saluyot natin ngayon? 15. Sa kamote. Sa kamote, Konsi, magkano?
45 ang nabigay talong.
<coughs> Naubo ako. Yung kamote, magkano?
8.
8. Salamat, Konsi. Ay, yung kalamansi natin ngayon, isang bundle.
1K.
Yung good na good. Yan na, yung good na good na kalamansi natin, 1K. Salamat.
Morning po, good morning.
Yun, ganun sana.
Kaganda naman ng mais na dilaw ni Ate Ayong. Ganda. Talaga yung bote lang ganda, no? Ate Ayong, magkano yung dilaw na ganun?
Asking 230.
230. Sa puti,
300.
300. Medyo maliliit yung puti, ano? Saan galing yung ating mga mais? Talavera. Yan po sa mga taga Talavera. Ito po yung ating mais na galing sa inyo. Dilaw at puti. Salamat. Ito, i-update po natin yung mga presyo ni Kuya Ito sa kanyang mga gulay. Kuya Ito, good morning. Magkano po ngayon yung ating upo? Asking lang. Ah, sais, napakamura. Ba't napakamura naman? Eh, yung ating bonito nga ampalaya? 150? Talong? 300. 300 ang talong ito, 150. Ito, sais. Bali, 60 isang bundle. Baksak presyo yata. Maraming dating. Ayan na, dahil nga po daw maraming dating, medyo mababa yung ating mga presyo. Salamat, Kuya Ito.
Ang lalaki ng
Ere. Ito, ang gaganda ng luya nyo ngayon. Away ito, di ba? Magkano ngayon ganyan? Asking price.
140, 130.
Ayan na, ito, maganda, 140. Ito, 130. Sa dilaw nating luya,
Ay, 35 po.
35. Sa sinibuyas natin gabi, 850.
850 po.
Sa galyang,
33 lang.
33. Yan, salamat. Matumal ba? Tumal. Yan, natawa siya. Sinabi kong matumal. Wala masyadong namimili, ano? Ere, malalaking kamatis, oh. Magkano yung kamatis natin per kilo ngayon? Gaganda, oh. Oh, ano to? Bisraya, no? Oh, may 22, may 20. Yan, maganda naman ang kamatis. Salamat. Ayan, dumadating pa lang yung labong ni Madam Julie. Madam Julie, magkano yung labong natin ngayon? Ang ganda ng labong, oh.
Nagben
Magkano ngayon labong natin ngayon?
30 po.
30. Sa Taiwan Sea natin kamote,
28 po.
28. May santol ka rin yung magkano santol?
20 po.
20.
15.
20, 15. Alugbati, yan, oh. Magkano na yung alugbati natin ngayon, Nori? 250. Ito, may kangkong, kangkong to, di ba? Magkano yung kangkong? 100. Ayan, napakamura. Salamat. Dati kasi wala nagtitindang kangkong dito, nasa dulo, sa tabi ni Ate Nori.
Yan, matumal talaga. Good morning, Madam Mika. Kamusta yung mga mamimili?
Medyo okay-okay naman po.
Pero walang tao ngayon, ano?
<laughs> Opo.
Matumal, oh. Yan, oh. Magkano ngayon yung ganito nating sibuyas na puti? Ganda, oh.
530 po yung big.
530 yung big. Bali, ilang kilo to?
9 po.
9. Sa pula natin,
Sa pula po hanggang 760.
769 kilo din, oh.
Up.
Mga storage ba yan?
Out of storage na po lang.
Yun. Yung ating super white na bawang.
680 po yung 5 cm, 6 kilos. Yung 4.5 naman po na 6 kilos, 580.
Yan, 6 kilo. 580. Eh, yung ating kanso, yun, oh, kanso.
Kanso po may 540, may 450, may 550. Depende po sa timbang tsaka sa
Bali, mga kumukulang 6 na kilo din, ano. Eh, yung ating ito, itong monggong labo,
yung imported po, 19. Yung local po, 18.
1.9. Kaya mas mahal ng 100 yung imported, ano. Bali, 25 kilos na, no. Medyo maganda naman yung panahon, di naman siya mainit. Kaya lang medyo matumal talaga, ano. Ayun ang inaangal ng mga sakadora natin. Salamat!
Sige po.
Ayan, okay, Boss J na naman tayo. Good morning, Boss J. Boss J, mukhang wala akong nakikita maraming tao ngayon.
Ala, boss.
Ano?
Mabili, napakabili.
<laughs> Kabaligtaran po yung sinasabi ni Boss J ngayon.
Napakabili.
Magkano itong repolyo natin ganito asking?
Yan po asking natin, 480.
480 sa ating Pechay Bagyo.
280.
280 sa carrots.
600 po dyan.
600 sa labanos.
250.
Yun sa ating patatas.
400.
400 lalaki. Ito sa ating sayote.
300.
Yan. Siyempre, yung di uno natin sibuyas.
720.
Dati walang ganyan si Boss G.
Pickles natin, 500.
Pickles. 500 yung pickles, yung di uno, 7, ano?
720 po. Medium natin na sibuyas, 480.
720.
Big, 580.
Yan, yung puti. Okay, salamat.
Thank you po.
Sa bumibili ng singkamas dyan, oh, 100 pa rin. Ano ba yan? Yung pang, ano, lumpiang sariwa? O yung pinapapak? Pwede rin sa lumpiang sariwa. Oh, okay, salamat. Wala yung nagtitinda ng bagoong. Ito sa idol ko kay Phillip Salvador. Boss, magkano yung ganito natin? Malalaki pala itong ano mo, kamatis. Ano ito, Vizcaya, no?
20, 22 po. Garnet.
Garnet. Ito, may variety. Ano ba isang variety?
Diamante.
Diamante, ito, garnet. Ito yung matigas na kamatis, ano, hindi agad-agad siya nahinog na nalalanta, no?
Tigas ng muscle natin.
Ayun, ganun sana. Ayan ang aking idol, si Phillip Salvador ng Baksakan.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Bagamat matumal po pero maraming gulay ang dumadating sa ating baksakan. Katulad dito kay Junjun. Oh. Jun, saan galing yung peche natin ngayon? Ha? Gabaldon, magkano ngayon asking price niyan? 250 sa mustasa. 300 po sa mustasa, 200 sa pechay. May sigarilyas din siya. Tanong natin. Sigarilyas, Junjun. Ito. Junjun, sigarilyas mo magkano? 85. Yan, medyo bumaba din yung ating sigarilyas. Good morning, Ate Mayan. Magkano yung upo natin ngayon?
Ay, 7 lang po yan.
Talagang ano siya, mababa.
Gapang lang.
Aga, pag yung ano, yung balag, tiyak mataas yun. O, 15, mataas naman siya. Sa ating talong,
Talong po, 30, 35.
o, 35, 30. Itong papaya natin,
Ayan po, 10 na tuloy.
10 na tuloy. Yan. Magaganda naman yung papaya ni Ate, ano, Ate Mayan. Salamat, Ate Mayan. Tanong natin magkano ngayon ang Suprema. Ay, ngayon ko lang uli nakita si Madam. Ang tagal kitang hindi nakita. Sige, di kita kukunan. Magkano yung kalabasa mo ngayon? Asking. 12. Okay, okay. 12 po yung Suprema. Yan, ang dami, oh. Okay, yan, narinig ko na yan. Salamat! Dito tayo kay Ate Juliet. Ate Juliet, good morning. Magkano yung patola natin kinis ngayon?
15.
Ang dami natin siling panigang, magkano yan?
Panigang ay. Yung po pinakamaganda, 22, pinakapangit, 8. Ayan, lahat na yun na fresh.
Okay. Oo. Eh, yung Taiwan mo magkano?
35 asking.
Doon sa ampalaya mo?
35 asking.
35. Ang asking mo ng papaya, magkano?
12.
12. Sa pipinong bakla.
10.
Busy-busy si Madam Jackie, ano?
Ballpen daw.
Salamat! Ere, may siling panigang. Ah, siling talbos. Amin Linda, magkano yung ano natin ng talbos?
Talbos 60.
60. Yan.
Asking.
Asking. Salamat. Ito, tanong natin yung bonitong ampalaya. Ganda, magkano yung bonito natin?
Ang bonito po, ang asking po ay 25.
25. Sa Sophia.
Sophia po, 10.
Dito sa ampalaya. Ganda.
Ito po, 20.
Sa talong.
Sa talong po, 30.
30. Salamat.
Na medyo, ano po, nakakanibago, medyo matumal talaga dahil halos dumarating yung mga gulay, pero yung mga mamimili natin, walang dumarating. Matumal, ano? Halos walang dumarating na, ano, na mamimili, no, buyer. Dati, pag, oh, dati, oh, yeah, maraming gulay. Kaya, anong epekto nun? Bababa? Yan, baksak, ayan. Yung magandang sakadora na nagsabi, baksak talaga, ano? Napakamura daw, sabi niya, 200. Ang dami kasi, ano? Ang dami yan. Ayan na, sila na nagsasabi, napakamura daw, 200. Biro mo isang bundle, oh, 200. Hinahanap ng mga sakadora yung mga buyer, matamlay daw. O, ayan.
Ay, na, wala may upo ulit na.
Patolang ang palikpik. Magkano yung palikpik natin ngayon? Asking lang.
Sandaan na, asking.
Oh. Ano masasabi natin sa mga buyer? Mukhang wala yata, no?
Eh, kwan eh. Yung ba eh, matablay mamili.
Ayan, matamlay.
Siguro, baka ang matatamlay yung babae, siguro naglilinis.
Matamlay daw yun, naglili daw yung mga babae.
Oo, yung mga lalaki masisigla.
Kaya wala tayong masyadong buyer ngayon. Ano epekto na sa gulay, sa presyo?
Eh, parami yung gulay. Kaya,
Maraming gulay tapos mababa ano. Ayan, ayan. Matamlay na, matumal, tapos marami pang gulay, kaya ang presyo.
walang problema sana kahit bumaba, basta mabilis benta.
Oh, kaso,
Marami na, mabagal na ibenta.
ayan. Ayan na, sila na po nagsasabi para alam niyo po talaga. Salamat. Alay.
Eh, mga biyahero, mga parang, mga dating
Ayan po, patuloy pa rin pagdating ng mga gulay natin pero walang mga buyer, sobrang tumal. Ayan, yung ating kalamansi, good na good. Nasa 1,000, 1,1, ganyan. Pero natatawaran ng 1,000. Good na good po yan, ha. Yan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga asking price o turing na presyo ngayong araw po ng Biyernes, May 30. Dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Medyo matamlay po ang ating baksakan ngayon sa mga buyer, medyo wala po yata. Konti lang buyer. Kaya yung mga ating sakadora, medyo malulungkot. Kaya ang presyo din po ng mga gulay natin, pag maraming dating tapos walang mga buyer, medyo naaapektuhan din po. Yan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.